Seloso po talaga akong tao. Pasensya na kayo. Alam ko kailangan
Selosong tao, nilulugar.
ng pansin. Yun yung naramdaman ko kay Kidlat. Sabihin ko lang mababaw ako, pero
Ano? Ang pagseselos, nilulugar. So yo, what's up mga kabagang? Happy reaction day ulit tayo <laughs> ngayon. Happy reaction day? May ganun bang word? Reaction time na naman mga kabagang. Medyo na-triggered lang tayo sa re-reaction ko, no? So nakita nyo na naman yung title, yung thumbnail natin kung sino yung tinutukoy ko, okay? So ito ay tungkol kay Zildjan. Way back twenty sixteen twenty eighteen, yung kauna-unahang vlog na napanood ko si Cong T V. So bakit ko siya binibring up mga kabagang? Kasi syempre as a fan, naiinggit ako dun sa mga pumapasok sa Team Payaman, dun sa grupong kinabibilangan ni Cong T V. Bakit? Kasi syempre, di ba, nakikita nyo kung gaano ka-successful yung grupo na yon at gaano kasaya yung kanilang mga vlogs. Kapag may mga fans na nakakapasok dun sa kanilang bakuran, okay? At maswerteng nakakalubilo sila at swerteng nasasama sila, okay, nakakainggit yun. Okay? So, ganun, ganun yung inggit na nararamdaman ko. Kaya itong kay Zildjan, medyo na-triggered lang ako kasi isa siya sa mga taong nakapasok ng libre, nung walang kahirap-hirap. Okay? And then, may malalaman ka na parang mapapaganon ka, mabang, mapapangiwi, mapangiwi ka na lang, you know? But anyway, ano ba yung pinupunto ni Kabagang? Ito siya. Yung Q and A niya sa kanyang sariling YouTube channel. So, panoorin nyo na lang kung di ba napapanood. Pero ayan, sabay-sabay natin i-react. May part lang dito na ta-triggered talaga ako at, at time na parang, ayun nga, na parang napa, napakunot na lang ako ng noo. And then, tingnan natin kung pare-parehas tayo ng reaction or papanig kayo sa side niya or ano. So, re-record ko lang and then let's go. Ayan, nag-record na. Let's go.
Eve pa rin talaga. Kasi kahit alam, celebrity crush.
Press natin konti.
<laughs> Actually, wala akong celebrity crush eh. Pero meron akong crush. Uh, matagal na to, matagal na to. Uh, yung celebrity crush ko pa rin ay si Eve pa rin talaga. Kasi kahit alam nyo, alam nyo yung naging issue sa amin, wala,
Ayun, para sa mga hindi nakakalam, may konting context lang, no. Si Eve is yung nakababatang kapatid ni Viy Cortez, yung asawa ni Cong T V. So, hipag to ni Cong T V, yung crush niya daw. Which is, ayun yung time na, na di ba, kumakanta siya? Nagkaroon ng love team sa loob ng Team Payaman at ito nga yun yung si Eve. Okay, yun lang. Konting context lang.
lagi pa rin naman ako nan- nanonood at naka-follow pa rin naman ako kay Eve. Kaya relax lang kayo.
Galing naman kay Shai. What is the main reason ba't nawala ka sa T P Fam bukod sa nag-aksaya ka ng tubig?
Ito na guys.
Ayun, talaga, ngayon ko pa lang ito masasagot. Hindi naman talaga naging issue yung pag-aaksaya ng tubig. Seryoso yun, walang issue doon. Kinausap ng daddy ko, si Ate Pat, na huwag nang i-upload yung video yun kasi nga masisira ako. Pero I don't know kung ayun naging usapan nila. Uh, pero hindi yun yung naging rason kung ba't ako hinatid pa uwi.
Ito mga bagang, okay.
Kung ikaw, kung ikaw nasa katinoan ka, okay? Unang-una, dayo ka ron. Pangalawa, bago ka doon, okay? Yung word na pakikisama, dapat nasa ulo mo na yun. Hindi dahil sa hindi ginawang issue ni Cong T V ay hindi na issue sa ibang tao, katulad ng mga sumusuporta sa kanya. Imbis kasi nahugasan na lang niya yung pinagkainan niya, okay, kahit yung sa kanya na lang. May natitira pa kasi dun sa lababo. Tapos nilapag niya lang yung kanya. Tapos naghugas siya ng kamay, hindi niya naisara yung uh, gripo sa kadahilan ng, alam mo yun, may katext siya ata or may kachat siya or may pinapanood siya. Pero kung ikaw, no, <laughs> kung ikaw bago, nakikisama ka, no, fan ka lang naman dati na pinasok ka dyan, dapat yung pakikisama mo, sagad-sagad. Kahit di ka marunong maghugas ng pinggan, ipapakita mo na marunong ka maghugas, no? Hindi para magpasikat, kundi yung salitang respeto, no, na naimbitahan ka nila. Ganun. Hindi, no, yung pakikisama or yung pagtanaw ng utang na loob, okay? Kahit hindi siya naging big deal sa taong, sa may-ari ng bahay, okay? Gawin mo pa rin. Bakit? Respeto kasi yun sa may-ari ng bahay. Na kahit hindi niya iutos, kahit hindi niya sabihin, gumagalaw ka. Bakit? Kasi nire-respeto mo yung may-ari ng bahay. Gets? Daday lang pa eh, no? Tuloy.
Hindi siya pinalayas kasi hinatid ako pauwi ng Albay.
Di ako galit.
And yung rason ay, ito kasi pumunta ako nung pumunta ako kila daddy ko nung paghatid sa akin sa Albay kasi may gig ako sa Randrel. Tapos dumaan ako sa Payamansion two. Tinanong ko si daddy kasi nga grabe na yung guys, allow, allow me to call Kong daddy kasi yun yung nakasanayan kong tawag sa kanya. Ayun, tinanong ko sa kanya, sabi ko, Dad, ano yung magagawa ko dito? Kasi grabe na yung bashing, pati pamilya ko nadadamay na. Ang sabi niya sa akin, huwag mo lang silang intindihin. Uh, dire-diretso ka lang. Kaya sa mga nagtatanong nun kung ba't wala akong sagot, eh sabi ng daddy ko, huwag ko na kayong sagutin para humupa lang yung issue. Ang naging rason kung ba't ako hinatid pa uwi, syempre, una, yung pag-aaral ko. At secondly, um, during the concert ng Jaiga, biniro ko yung hindi ko na sila papangalanan, pero may biniro akong isang social media influencer. Pero sa, sa mga T P member, offend sa ginawa ko. Kasi nung nasa concert kami ng Jaiga, nakakabiruan ko na sila. So, para sa akin, okay lang, nabiruin ko sila. Eh kasi yung biro ko nun, humanap ka, hindi ko naman sinabi na pangit yung sinasabihan ko. Kasi karime lang naman siya nung kanta doon. Ngayon, nagka, nagka-open-open up kami ng ilan sa mga influencers kung ano yung mga nararamdaman ko sa T P, ano yung mga nangyayari sa T P, sa loob ng Payamansion two. Kasi hindi lahat alam ng mga tao. Uh, kasi ayaw-ayaw ko rin kasi syempre galing ako doon. Ayaw ko naman na may masasabi ako na parang syempre magiging against kasi halos naman karamihan na nakasubscribe sa akin is mga fans ng T P, syempre fans nila daddy. Yun, nagka-open-open up kami doon, ano yung nangyayari sa akin sa T P. Kaya sabi ko, uh, nasanay kasi ako na yung atensyon noon, nung wala pa si Kidlat, nasanay ako na yung atensyon ni daddy ko ay
Cut ko muna dito. Okay. Zildjian, okay. Medyo hilaw pa mag-isip eh, no? Sige.
Bigyan natin siya ng ano. <laughs> Bigyan natin siya ng space doon, no? Okay, sige, pagbigyan, ganun na lang, mga bagang. Okay. So ito yung ano ko, pag nagbibiro ka, okay, di ba dayo ka doon or bago ka lang naman, okay? Na porket yung nagpasok sa'yo, yung head of the family, okay, which is Cong T V, is kung ano yung biruan nila na magkakakilala, as in grupo na sila, is dapat mo na rin gawin. Unang-una, syempre, magpaalipin ka muna ng konti. Okay, tahimik ka muna ng konti. Kalma-kalma ka lang muna. Feeling ko kasi mga bagang, alam niyo yan, hindi niya pa naman gamay yung mga kaugalian dun sa loob. Diba? Yung bonding nila, kagaya nila ni Cong T V, ni Juni Boy, Boss King, ni Yo. Ayan o, ayan yung mga O Gs eh. Ayan yung mga bonding na kahit maglokohan sila mga bagang, wala na lang sa kanila. Pero ikaw, nadayo, bago ka pa lang, tas makikiloko ka ng ganun. Masasabihan ka ng, sino ka? Masasabihan ka na porket pinasok ka ni Cong T V, ganyan na yung ugali mo, ano. Kasi na-open daw sa kanya eh. O kaya siya pinauwi. No, ibig sabihin mga bagang, may something na nasabi siya na below the belt, siguro. For me, may something, kaya siya napauwi. Anyway, sunod tayo. Medyo maraming butas dito sa vlog na. Pero sige. Since siya yung siya nakakaalam daw, okay, go.
Eh, nakatuon sa akin. Siyempre, um, kahit sino naman na, kunyari, may nag-manage sa'yo, ayun, nakatutok siya sa'yo. Simula pagpasok mo. After nun, yung attention noon, nung eh, halos naman karamihan na nakasubscribe sa akin is mga fans ng T P, syempre fans nila dati.
Back natin konti, mga ano. Back natin. Napunta na kay Kidlat eh.
Yun, nagka-open-open up kami doon, ano yung nangyayari sa akin sa T P. Kaya sabi ko, uh, nasanay kasi ako na yung attention noon, nung wala pa si Kidlat, nasanay ako na yung attention ni Daddy Kong ay nakatuon sa akin. Syempre, um, kahit sino naman na, kunyari, may nag-manage sa'yo, ayun, nakatutok siya sa'yo. Simula pagpasok mo. After nun, syempre, hindi lang naman ikaw yung artist na i-manage niya. So that's why, may darating na panibagong artist na mas pagtututukan niya ng pansin. Yun yung naramdaman ko kay Kidlat. Sabihin ko lang mababaw ako, pero
Ano? <laughs> Sige. Tagsi. Tao po. May tanga po ba dyan? <laughs> Ina. Guys. Ginawa ng talent si Kidlat, guys. No, kinumpara niya sa talent. Zildjian. <laughs> Zildjian Parma. Dugo yun. Laman. Blood. Tapos pagseselosan. Sino ka? Ayan na, dito. <laughs> Ito na yung papasok yung word. Sino ka?
Sino ka? Di ba? Kaya sinasabi ko mga kabagang, napakahilaw niya mag-isip. Okay? Napakahilaw niya mag-isip. Kasi hindi mo na ilalabas to sa vlog kasi mababash ka lalo. Okay? Kung ikaw, okay, iniisip mo yung dapat mong bitawan, okay, hindi mo na ilalabas to. Kasi, ice! Ba't parang feeling mo, ikaw yung panganay at si Kidlat ang bunso? Hindi porket sinabihan ka ni Kong, sige tawagin mo akong daddy, eh tatay mo na talaga si Kong. Stop the meaning of this, Zildjian Pharma. Diyos ko ka. <laughs> Hindi, real talk lang mga kabagang. Okay. Nawalan ka ng amor sa Team Payaman, okay, Cong T V. Dahil lumabas na yung anak niya, hindi kina ako napapansin. Eh sino ka ba para pansinin ka at mamili sa dalawa? Anak ko o yung pinapasok ko lang na hindi ko naman talaga kilala? Hindi ko nga kamag-anak eh. Maintindihan ko pa si si Itlog eh. Diba? Si Itlog, tama ba? Yung anak ni Juni Boy. Ayun pa, maintindihan ko magreklamo eh. Hindi nyo na ako pinapansin kasi dumating na yung anak ni ni Tito Cocon tsaka ni Tito Boskeng. Doon pa maunawaan ko eh. Kasi yun talaga yung unang baby nila eh. Bago pa yung pamangkin ata ni Kong yun, yung batang babae. Okay? Pero ikaw, dadahilan mo, nagseselos. Bad trip, guys. No? Tsaka tigilan mo na. Okay? Tigilan mo na idikit yung pangalan mo kung ganyan ka rin pala mag-isip. Okay. Okay? Tigilan mo na idikit yung pangalan mo sa Team Payaman kasi sigurado tatalakan ka ni Viy Cortez. Okay? Hindi, real talk yan mga bagang. Kung mapapanood to ni V, okay, itong pinagsasabi niya, sasabihin ni V, sino ka? Baka nga kahit si Kong eh. Sabihin, sino ka? Para pagsilosan mo yung anak ko. Parang ganun, di ba? Kahit ako mga bagang, eh, no? Papa, papasok ako ng bata dito para encourage ko mag-vlog dahil nakitaan ko ng, ng potential. And then eventually magkakaanak ako pag sesilosan niya.
No, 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 no.
siloso po talaga akong tao. Pasensya na kayo. Alam ko wala
Selosong tao, nilulugar. <laughs> Ang pagseselos, nilulugar. Okay? Zildjan, yung pagseselos, nilulugar. Hindi yan jowa mo pag nakita mong may kausap na ibang lalaki, o parang kaklasmate niya, pagseselosan mo, anak yung tinutukoy mo dito, si Kidlat. Anak. Anak. Okay? One and only child. Anak. Bisteng yawa. Hmm.
akong karapatan magselos doon dahil anak ni Daddy ko si Kidlat.
O yun.
Yan yung sinabi ko sa mga
Ayan. Ganyan dapat. <laughs> Di tayo galit mga kabagang ha. Natitrigger lang talaga tayo. Kasi kailangan dito may kumatok eh. No? Hindi. Mali pala. May kumatok. Hindi, katok diba sa pinto. Ganun.
sa nakasama kong influencers. And hindi ko intensyon na mali yung isipin nila sa T P. Pero wala namang maling ang um, impact yung mga nakwento ko. At syempre, bago ko ihatid sa Albay, ang sabi sa akin ni Daddy ko, Sealed, to pa rin
Walang maling impact guys kasi hindi nga nilalabas na lang ni Kong. Okay? Hindi na nilalabas ni Kong kasi magiging kasiraan nga nitong bata na to as well as sa loob ng Team Payaman na parang may ganong issue. So iniingatan ni Kong yung reputasyon ng bata na to plus yung reputasyon ng Team Payaman.
game plan ko para sa'yo. Sealed, tapusin mo yung pag-aaral mo. Bumalik ka sa amin. Nung hinatid na ako dito sa Albay, sinabi rin ni Tito Juni kung ano yung sinabi ni Daddy ko nung nasa Manila pa. So yung reason ay yung nakapagkwento ko ng kung ano yung nararanasan ko sa T P, kung ano yung parang yung trip. Kasi nasanay talaga ako na, kasi nung nasa T P, um, nabibiro ko talaga kahit sino yung mga tao doon. Uh, pero yung mga biruan ko noon, nakausap ko na sila nung T P Fair and okay, okay, wala naman silang sama ng loob. It's just, may mga bagay lang talaga akong hindi pa naintindihan that time kasi alam niyo guys, hindi, hindi pa naman ako ganun katanda dahil eighteen pa lang ako.
Ayan no, di ba? Sa kanya na nanggaling guys. Okay, hindi niya na marekta eh. Na may mga biro siya na talagang may mga biro siya na hindi nagigets ng iba. Kasi nga, papaisip ka, no, kung ikaw mga O G sa Team Payaman, biglang may papasok, tapos bibiruin ka na parang, sino ka? Bakit? Kailangan guys, nakikibagay ka muna eh. Nakikilugar ka muna. Di porket nagpasok sa'yo, bigati na. Magiging kalebel mo na agad yung mga tao sa loob. Kailangan makisama ka. Hindi porket si Cong T V yung nagpasok sa'yo, feeling mo Cong T V ka na rin para magbiro. Naging sobrang panatag ni Zildjian sa nangyari sa kanya na hindi niya inisip na kailangan muna niya makilugar, makibagay bago siya gumawa ng mga moves, no, para maging isang ganap na Team Payaman Brothers. Okay? At ayun yung sayang kasi nasa loob ka na.
Pinalabas ka pa ni ba ng bahay ni Kuya, no? Anyways, tuloy tayo. Actually, dito lang sa part na to, medyo na-triggered lang ako. And then, yung last part, bahala na. Hindi ko na siya i-react siguro. Pero ito lang, no, yung kay Kidlat lang and also kung bakit siya talaga napaalis, no?
Marami pa akong nagagawang mali at syempre, sa kada mistakes na yon natututo tayo. At yun yung ginagawa natin inspiration para maging better, para makita nyo na nagbabago talaga si Zildjian.
Dapat! Dapat! Oh, stop na natin dito, guys. Okay. Medyo mahaba na. Stop na. Stop the meaning of this. So, ayun na guys. So, nakita nyo kung saan ako na-triggered. Hindi niya alam yung salitang lumugar muna. Ang laki ng opportunity na nangyari sa kanya. Totoo lang mga bagang, kaya na makapagbago ng buhay yung nangyari sa kanya. Kasi once na ikaw eh, nasok ka ni Cong T V sa kanyang teritoryo, napakalaking ano na nun, uh, accomplishment na sa buhay nun. Bakit? Cong T V yan eh. Tanungin mo lahat ng vlogger, kung pag di nila kilala si Cong T V, ewan ko na lang. Siguro hindi lahat. Pero mostly of vloggers ng Pilipinas, kilala yan. Lahat ng mga sumisikat na vloggers ngayon, or mga sumikat na vloggers, si Cong T V pa rin ang idolo. Okay? Hindi mo idol si Cong T V, pero yung idol mo, idol si Cong T V, di ba? Sabi nga ni Balakid ng Flip Top, no? Wala man ako sa top five nyo, pero nasa top five ako ng mga top five nyo. Ganun kalakas si Cong T V. So yun lang mga bagang, maraming salamat sa panonood. Thank you so much sa ating uh, mga nanonood. Kahit medyo mahaba yung ating uh, reaction video, eh, hindi gasawa, no? Please follow, subscribe my YouTube channel, like ka na rin, or comment down below kung ano yung mga naging pananaw mo. Subjective lahat ng sinabi ko, guys. Okay, hindi to tama, hindi rin mali. Nasa inyo pa rin, opinion nyo pa rin yung masusunod. Siyempre, kanya-kanya rin tayong opinion. Pero ang isa lang masasabi ko, okay, napakasarap mabuhay mga bagang na wala ka rin tinatapakan tao. As well as, alam mo yon na parang tanggap mo sa sarili mo na nagkamali ka. Okay, sana ayun yung nararamdaman ni Zildjian at sana lahat ng mga pagkakamaling ginawa niya noon is uh, maging aral sa kanya, like nakatulad ng uh, sinabi niya mga bagang, no? Katulad ng sinabi niya na maging aral sana sa kanya na yun lahat para maging mabuting tao. Siyempre, no, hindi mawawala mga bagang na pagsisisihan niya rin yung mga nangyari. Okay, bakit? Kasi malaking bagay yung nawala sa kanya nung umalis siya or pinaalis siya doon sa bahay ni Cong T V. Guys, mga kabagang, maraming salamat. This is one and only Kabagang T B C B. Maraming salamat sa thirty minutes na panonood nyo. Kung umabot kayo rito, sobrang thankful, no? Wala na akong masasabi pa. Yan, no? So, shoutout sa buong Team Payaman, especially kay Boss Cocon, sa kanyang baby, sa kanyang miss, missus na si V. Cortez at si Kidlat, no? So, ayan. Uh, more vlogs to come, guys. And uh, peace out. Peace.